Matagumpay na naisagawa ang Run for Hope 2025 sa pangunguna ng Central Luzon Conference Adventist Young Professionals bilang bahagi ng kanilang adbokasiya sa paglilingkod sa komunidad. Ang nalikom na pondo mula sa event na ito ay nakatakdang gamitin para sa libreng serbisyong medikal na ihahatid sa Dumagat Community sa Tanay, Rizal. Alamin ito sa balitang may pag-asa ni Dawn Gonzales.
Nabuhay ang makasaysayang lansangan ng Intramuros, Manila sa ginanap na Run for Hope 2025 na pinangunahan ng Central Luzon Conference Adventist Young Professionals.
Ang Run for Hope ay isang masayang aktibidad na naglalayong magbigay ng suporta at pag-asa sa Dumagat Community sa Tanay, Rizal. Ang mga nalikom mula rito ay gagamitin para sa isang medical mission na tutulong sa mga nangangailangan. Sa kaganapang ito, mayroong tatlong distansya na maaaring salihan: 3 kilometers, 5 kilometers at 10 kilometers. Ang mga kalahok ay hindi lamang nag-ehersisyo para sa kanilang pisikal na kalusugan, kung hindi nagkaroon din sila ng pagkakataong pagnilayan ang kanilang espiritual na kalagayan.
Super saya po ng experience. It's my first time running dito sa Intramuros. Ang ganda ng sceneries. It's nice na to run for a cause. Yeah, I praise God po sa strength and of course hindi ko naman magagawa po yun kung hindi niya po ako ginaide po and binigyan ng strength. Ayan.
Sa bawat hakbang, sila ay nag-aambag sa mas malawak na layunin ng pagtulong sa kapwa. Ang Run for Hope ay hindi lamang isang aktibidad, kung hindi isang pagkakataon upang mapalakas ang komunidad at maipakita ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pamamagitan ng pagkakaroon ng ganitong kaganapan, ito ay makapagbibigay inspirasyon at positibong pagbabago hindi lamang sa mga kalahok, kung hindi na rin para sa mga benepisyaryo ng ganitong proyekto.
Layuning maghatid ng balitang may pag-asa, ako si Dawn Gonzales, nag-uulat para sa Hope Today HCNP News.